Alright yan, magandang gabi mga idol. Ah, pakikita ko lang sa inyo ano, mga idol, itong dalawang gagamba natin ano, na parehas naging winner. Ah, itong pula, unahin na natin. Ah, actually, nung binili ko yan parang maroon eh. Pero ang nagiging brown na pula na siya na alanganin. Ito naman, nung binili ko yan, ah, yellow-green. Pero ngayon parang yellow na lang natira, no? Mga idol, yung dalawang gagamba na yan, parehas winner. Ah, yan, yung isa, kita nyo naman, siya yung bumilot dun sa baka-baka, no? Ayan. Ah, kung gusto niyo panoorin yung video niya, ano, andyan. Ang title nun ay uh, Derby G versus uh, Baka Baka. Panoorin nyo mga idol. Dahil paglalabanin natin yan eh, yung dalawang winner na yan, paglalabanin natin. Tapos dun sa makakahula ng mananalo, may chance magkaroon ng pitak yan. Kaya magandang panoorin nyo yung laban nila para makita nyo yung mga kalidad ano, kung paano panalo nila, no? Kaya katulad niya, ipinakat niya sa sapot, ay sa stick yung ano. Ah, hindi pala, binilutan niya. Ah, kaya pumakat dahil kinuha ko lang yun. Ah, ayan, pahabain natin ng konti video <laughs> mga idol para naman hindi maikling maikli. Pagtiyagaan nyo, kailangan subscriber ka. Ayan, subscribe. Tapos ito naman yung magiging kalaban niya, yung bumilot naman dyan sa, ayan, ano to, yung tungkuan, yung Devil Spider, binilutan din ito. Nung red maroon na yan. Na ngayon naman eh, parang mag-ibig-ibig lang mag-brown. Ayan, mabagsik din. Yan mga idol, silang dalawa ngayon na magtatapat, yung parehas na mambibilot. Battle of Mambibilot ngayon yan, ano? Susunod nating video. Siguro gawin natin yung, upload natin yung magiging laban nila, mga two weeks sa isang linggo. Pero pa yon, tapos sa da, linggo uli. Yan. Ah, para mahaba-haba yung oras natin sa pamimili mga idol, ano? At saka, syempre, mahirap din mag-edit paglalabanin pa natin. Okay, yan. Basta't figurahan nyo lang, ano? Kaya natin yan, yan. Ah, comment nyo lang kung sa, sino sa tingin nyo ang mananalo, di ba? Yung manana, yung tatama ng hula, yun, may chance na magkaroon ng pahamugan na yan. Okay, yan mga idol, no? Tingnan nyo lang mabuti, no? Pinahaba lang natin yan. Ah, pinipreview lang natin, ano, yung mga winner natin. At syempre, kailangan, ha, kung yung mga hindi pa subscriber, mag-subscribe na kayo mga idol para makakuha rin kayo ng mga palaro natin, makasali kayo pagka meron tayong mga palaro. Ah, sayang, oh. Andyan lang, maglilibang ka, manonood ka, may chance ka pa. Total, yan din naman ang hilig mo, di ba? O may chance ka. Yan, kulay maroon. Pero ma-brown-brown na. Brown red na, alanganin na siya. Pero nung una talagang maroon yan. Maroon red. Magulang ang kulay. Alright, yun lang mga idol. Subscribe. Salamat.